Hi guys.
Guys, ito, masyal naman kami. Punta naman kami sa ano. Okay. Ganda sana mamasyal dito sa
Saan?
dito, papunta tayo dito. Ano, mag-ride lang natin ha?
Hello, Lord. Saan? O, sige ba?
Dito.
Ikot, ikot tayo.
Guys, mamasyal kami.
Pasyal-pasyal din pag may time. Farm pala dito, oh. Ito parte na ng Hagonoy. Iba Hagonoy. Pasok na tayo dito sa parte ng Hagonoy.
Dito pa tayo na eh.
Ayan, oh, mga halaman ang gaganda. So, ibig sabihin walang baha dito sa side na to.
Ganda talaga dito.
Ha?
Ang ganda dito.
Kaya nga eh. Parang ang tahimik din ng mga lugar.
Ano itong Hagonoy? Ano, di karami?
Tsaka ang lalaki ng mga bahay.
Ito, tulay ng kanan.
Lalaki ng mga bahay, yung iba mabababa lang as in. Tapos tingnan mo harapan ng mga bahay nila talagang, ha?
Ano, dito na? Saan di karami? Saan di ka?
Hindi, diretso. Yan. Alam mo ba, papasok na tayo ng, nasa Hagonoy na nga tayo. Ito. Ang galing. Hindi lang. Eh, lapit lang din man pala, no?
Iba Elementary School. Iba National High School. Yun doon sa Iba Hagonoy. Yan, dito tayo, oh, kumaliwa tayo. Kaliwa. Oh. Alam mo ba kung saan pupunta to?
Ah.
Pwede tayong lumusot dito sa may ano, San Marcos. Pamalolos to de.
Oh, pupunta ka mo.
Oo, pamalolos tong daan na to.
Dito lang tayo mag-drive lang, no?
Ay, Hagonoy. Pahagonoy to eh. Pero bago ang Hagonoy kasi. Ah, bago kasi. Eh, ito, lampas na tayo. Nasa Hagonoy way na tayo eh. Which is Hagonoy. Ang ganda, no? Green. BQS.
Dito
Ang ganda ng mga sasakyan.
talaga maganda.
Ibig sabihin, hindi binabaha dito. Bakit? Ayan oh, may mga ang dami mga halamanan dito.
Yan lang.
So which is walang baha.
Yan.
Ang laki-laki ng daan doon, oh. Dito kami sa pinakagilid. Kaya huwag kang mag-o-overtake kung gusto mo. Naalala mo yung daan na to?
Dito tayo dumaan, di ba?
Papuntang Hagonoy.
Oh.
Ay, yung Hagonoy Wet Market. Dito tayo sa side dumaan.
Ah.
Tapos, aahon tayo ng tulay.
Dito lang tayo.
Oo.
Dito tayo.
Laging tandaan na ating mahalin ang bayang Hagonoy.
Oh, may pinya mi, oh.
Ay, nakalagay doon sa ano, kanilang
Ganito lang tayo.
diretso, iikot ka na eh. Oo, di ba? Hagonoy. Yan, yung ano ng Hagonoy. Ang ganda, di ba? Overview. Ayan o, papunta na yan doon sa may Calumpit, sa kabila. Oh, straight ahead nga daw eh.
Baylo-baylo mo lang dito.
Sige na, baybayin mo lang yung daanan na yan.
Dito mo lang. Ano ay akong gasolina ba? Maalangan.
Alin?
Alangan ba gasolina ba?
Looban ka.
Eh, gasolina ba? Gasolina. Pero okay naman dito.
Ayan. Dahil nga dyan, bababa kami sa eskwelahan. Sa eskwelahan kung saan <laughs> ito laging pinupuntahan. <laughs> Yan yung eskwelahan ni Mister. <laughs>
Fly. Fly, boss. Fly.
Ay, offline pala.
Ha?
Tatlong araw.
Ay, isang araw ba yan?
Tatlong araw na, online yan.
Ah, 3 araw na ba?
Ah, buti hindi ako nakapunta kahapon. Ano mula ka sana ngayon?
Ano, Linggo, 49.58.
Ay, bumagsakan. Sige, boss. Buti nga, hindi ako nakapunta dito no. <laughs>
Yeah, absent daw siya ng isang araw.
Buti absent ako ngayon. Tatlong araw na.
Tuloy ang biyahe. Sarado ang eskwelahan ni Dodong. Oh. Nanay Imba. Ito yung karugtong ng tulay na galing na pinanggalingan natin sa may Hagonoy. Ito. Ito ang tulay. Yan.
Maganda
Basket. Basket. Ito basket.
Hindi yata kita mamakay karasunod ko.
<laughs> So, di ba ang ganda? Lamig ah.
Ito maganda yung mga luya.
Oh.
Yan.
Tingin ka na. Kasi nakikilo naman eh.
Ah.
Tingin luya magkano.
Mamaya lang pagkan saka sibuyas.
Ayos.
Aga, kuya. Okay.
Yan.
Ay, ayan, masarap yan.
Ano to?
Masarap yan.
Tinapay?
Sugar. Sugar.
Sugar ba yan?
Mm. Muscovado. First time nating ano.
Iba pa. Ang ganda nga dito eh.
First time, oh, di ba? Oh, mayroon din naman palang bigas dito.
Oh, may bigas. Ano to?
56 kg. Oh, maganda na.
Ito maganda. Oo.
Ito 55. O, tingnan mo, ano lang yun, binibili nga natin, 53.
Oh. 58 nga doon eh.
Oh, durog-durog. Ito, ang ganda, oh, sinanduming.
Oo. Maganda to, mga
Loko-loko yung jeep na yun, ah. Maitim yung ano niya. Pauwi na kami.